Good day, another video tayo, mga Ilonggo Voltage. So, ano nga ba ang pinagkaiba ng parallel connection and series connection? So, ngayon meron akong ituturo sa inyo kung anong pinagkaiba doon. So, okay, so meron akong ditong ginawang uh, single line diagram, no? So, ito ituturo ko sa inyo. Ito ay solar panel, no? Mga panel po ito. So sa panel, sa likod ng panel, meron niyang I M P, N B M P, at mga meron pa yung mga open circuit doon, and then uh, mga watts ng panel. So ito lang ang nilagay ko rito para lang makikita nyo anong pinagkaiba ng series at saka parallel connection. So pag sinabing I M P, current maximum power. So amperahe ito ng solar panel. Ang B M P naman, ito yung voltage maximum power niya. Ito yung voltahe ng bawat panel. So in parallel connection sa solar, meron tayong thirteen point four eight ampere bawat isa. And then sa voltahe naman, meron tayong forty point eight three voltage. So ngayon, sa parallel connection, ang tumataas dito ay ang amperahe. So meron tayong thirteen point, uh, thirteen point four eight ampere plus thirteen point eight four eight ampere plus thirteen point four eight ampere. Ang total ng amperahe ng tatlong panel ay forty point four four ampere. Pero yung B M T niya, voltage niya ay naka-retain pa rin, forty point eight three volts. So, in parallel connection. So, ano naman sa series connection? So, panel, solar panel pa rin to. And same I M P, B M P, same lang dito. Kung anong thirteen point four eight, thirteen point four eight din. So, thirteen point four eight ampere, thirteen point four eight ampere, thirteen point four eight ampere. Ang total pa rin niya is four, uh, thirteen point four eight ampere pa rin in series connection. So sa voltahe naman sa B M P, forty point eight three, forty point eight three, forty point eight three. Ang total niya is one hundred twenty-two point four nine voltage. So ang tumataas naman dito sa series connection ang kanyang voltahe. So kung napapansin nyo, in series connection, ang tumataas voltahe.
Sa parallel connection, ang tumataas, amperahe. So, sana nasundan nyo mga Ilonggo voltage, no? So, sa linya naman tayo, positive, positive, positive ng parallel connection ay magkasama. So, labas pa rin dito is positive. Ang negative at negative at negative dito, magkasama pa rin sila sa isang linya. So, ang labas pa rin dito, negative and positive. Okay? So, sa series connection naman, meron tayo ng positive, negative. So, ang negative at positive, nagsama. Negative at positive, nagsama sila. And then, ang point, ang last point, negative, diretso rito. And positive, diretso lang siya rito. So, yun ang pinagkaiba ng series connection at parallel connection. So, sana nasundan nyo mga Ilonggo voltage, no? So, yun lang. At uh, konting lambing naman tayo dyan. Uh, like, share, and follow naman. Okay?